Paggamit ng T M S para sa subcon technician. Una, pumunta sa homepage, i-click ang input material. Pumili kung ito ba ay P R o W A R. Sa P R number slash voice slash fault ticket, ilagay ang work order number o ticket number. Sa project I D field, kailangan ding ilagay ang work order number o ticket number. Sa market segment, kailangang piliin ni technician kung ito ay Home, Enterprise, R B G, S M E o C B G. Sa project type, ilagay ang P zero para sa P R o P one para sa W A R. Sa N E type, piliin ang F T T H kung ang ticket ay fiber o N G N kung ang ticket ay copper. Sa actual facility, ilagay ang actual facility, pero ito ay para sa P R lang. Sa aerial type, piliin kung prefab, F O C o copper. Mag-upload ng litrato ng subscriber. Mag-upload din ng litrato ng saradong N A P. Kapag nakacheck ang building conduit, ibig sabihin reused cable ang gamit. Kapag ganito, hindi na kailangang sagutan ang aerial type. Ilagay ang I O O reading. Sa C P E usage, piliin kung F H provided, client provided o reuse. Sa S T B usage, piliin kung F H provided, client provided o reuse. Maglagay ng remarks o dagdag na paliwanag kung kailangan. Isa-isang i-check ang mga nagamit na material. Pagkatapos, gamitin ang pen icon sa paglagay ng mga material na ginamit, ilagay kung ilang piraso ang nagamit. Pagkatapos, itap ang check button para i-save ito. Paalala, para sa mga item na may serial number, una, i-input o i-scan muna ang serial number, tapos i-click ang check button. Automatikong mag-a-add ng quantity ang system. Madidetect ng system kung ang serial number ay nasa base stock mo. I-double check ang consumption, tapos i-click ang confirm. Initial ang status kapag ongoing ang pag-upload ng mga hinihinging detalye at litrato. To sync naman kapag nakapaglagay ng mga nagamit na materyales. Pagkalipas ng ilang sandali, magiging completed o closed na ang status ng ticket.